Ten, ten, ten.
Happy nine months.
Happy nine months old, Bobby. Happy nine months old, Bobby.
Happy
Happy nine months old. Happy nine months old.
Happy nine months old, Bobby!
Happy nine months old, Bobby. Prayer ko kay Bobby ay lumaking malusog, hindi sakitin. Yan. At lagi kayong mag, para lagi kayong mag-play ng Kuya Ayi.
Good morning mga kabeshi! Yan. Bali nine months old na po si Bobby ngayong araw. Bali katatapos lang din namin na maglakad-lakad dito po sa subdivision. Kasama namin yung dalawang bata. At ngayon po ay magluluto ako ng sopas para sa agahan namin. Happy nine months old to our precious Bobby, who's very smiling face, very makulit and hyper, and everything in between. My Bobby, so cute, so adorable.
Bobby!
Ayan mga kabeshi, tayo pa ay magpe-prepare na nitong ating mga ingredients. At ngayon pong araw ay brown out. Bigla pong nag-brown out. Buti na lang ako ay gumagamit ng degas na lutuan. Kagabi po ay nag-brown out din, medyo matagal. Nagkakuryente din naman, mga bandang alauna, one A M So magbabalat lang ako nitong sibuyas, bawang, meron akong carrots, cabbage, saka po itong hotdog. At meron din akong uh, pinakulong chicken. Kabeshi, mabilis lang naman at nagka-kuryente na po ulit.
Ah, meron na?
Na,
Oh, thank you, Lord.
akin ang hihiwain itong carrots. Ito na ang aking mga ingredients mga kabeshi. May bawang, sibuyas, hotdog, carrots. At naglaga rin po ako ng itlog para kay Andres at kay Bobby. At meron tayong elbow macaroni. Dito naman po sa kabilang side ay meron akong cabbage. Ito yung manok na aking nilaga kaninang umaga. Hinimay ko na. At lalagyan ko ng fresh milk. At ito naman yung broth kanina na pinaglagaan ng chicken mga kabeshi.
This one, my boy. And big.
Ako po ay nagpainit na nitong ating kawali. Lalagyan ko na ng mantika para sa aking paggigisa.
Ilalagay ko na itong ating bawang at sibuyas. Isusunod ko na itong ating hotdog. Prito-prito ng konti. Kasama ang aroma ng bawang at sibuyas. Then, isunod ko na itong carrots mga kabeshi. Wow! Ito po ay favorite ni Andres. Pagkatapos, itong ating hinimay na manok. Wow! Bango na mga kabeshi. At syempre, next na itong ating elbow macaroni. Haluin lang. At dito ko nalalagyan ng pampalasa. Yan, lagyan natin ng patis.
Oh, ay dito. What's this? What's this? What's this? No, what's this? Open si Nana. Open si Nana. What's this? Strawberry.
Wow! At ilalagay ko na yung ating broth.
Yes.
May tinira nga pala akong nilagang chicken para kay Andres at kay Babi.
Maghuhugas na ako. Hugasan ko na. Kukuha na. Bibigyan na kita. Yes? Yes?
Kulang ang, kulang ang sabaw at aking pandadagdagan.
Si Bobby bibigyan mo? No? No? No?
Yan. At dahil dinagdagan ko yung sabaw, mag-a-add ako ng additional broth. Yan ay chicken cubes. Tatakpan at papakuluin ko lang mga kabeshi. Saka ko po ilalagay yung ating gulay. Si Andres po pala may strawberry. Pinapakita sa akin. Kanino to galing?
Nanay.
Did you say thank you to nanay? Ito po ay galing kay Mama Sonia. Nabili daw niya dito lang malapit sa Verona. Ay, dito lang malapit sa bahay. Okay, kain na. Kakain ka na.
Yeah.
Hugasan ko muna. Hinugasan ko na mga kabeshi yung strawberry ni Andres. Say thank you to nanay. Wow, maasim.
Yeah.
No, hindi ko pa ito hugasan. Ito na hugasan ko na. Ito, try this one.
Tamis.
Tamis. Favorite. Tamis.
Asim.
Asim.
Tamis.
<laughs> Tamis saka maasim mga kabeshi.
Tamis.
<laughs>
Asim.
Kuluan ng ating sopas. Dagdagan ko pa ng konting sabaw. Ayan. Lalagay ko na rin pala itong milk mga kabeshi. Yan. Pakuluin lang ulit natin hanggang lumambot, lumambot itong pasta natin.
Medyo matigas pa. Dami po na ito. Tikman ko na mga kabeshi. Mmm, sarap. Tama, tama lang yung lasa niya. Mm. Sarap mga kabeshi. Perfect ito para kay Babi. Saka favorite ni Andres itong elbow macaroni. So ngayon mga kabeshi, lalagay ko na itong ating gulay. Oh, punong-puno ng ating kawa, ang ating ano, ang ating lutuan. Itong gulay naman ay nahugasan ko na. May natira pa at sobrang dami ng gulay. Wow, punong-puno. Yan mga kabeshi, lalanduin lang for two minutes. Wow! At kuluan na itong ating sopas mga kabeshi na nilagyan ko ng itlog. Pwede ko nang pakainin si Babi at si Ayi. Sasandok na ako. Wow, mga kabeshi. Kain po tayo. Napakainin ko ng aking mga babies. At pwede ko pa ulit dagdagan ng sabaw. Dami pang sabaw mga kabeshi. Oh. Wow! Nakaset up na tayo. Thank you, Lord. We, ano muna, kantahan muna natin si, pag-pray muna natin si Bobby. Bobby, pag-pray ka muna namin, ha?
Hey, gutom na. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming marami pong salamat sa aming pong anak na si Bobby na ngayon ay nagsa-celebrate ng kanyang nine months old birthday. We pray na continuously niyo po siyang ingatan, samahan, at bigyan ng mabuting kalusugan. We pray din po na ikaw nga po, Panginoon, yung magkaloob sa kanya ng wisdom, knowledge, and understanding. Maraming salamat po dahil siya po ay healthy. At ikaw, Panginoon, ang magpuno ng pagmamahal sa kanyang puso, sa kanyang buhay. And we pray that the grace will, of the Lord will be upon your life, all the days of your life. In Jesus' name, pinagpe-pray din po namin ang pagkain na ito. Pagpalain mo ito at maging kalakasan ng aming katawan. Amen!
Amen. Ten, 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 ten. Happy nine months old, Bobby.
Happy nine months old.
Happy nine months old, Bobby.
Happy nine.
Happy nine months old. Happy nine months old.
Happy nine months old, Bobby!
Happy nine months old, Bobby.
Woohoo!
<laughs>
Okay, let's eat na. Bigyan ko muna si Andres dahil siya ay kanina pa nanghihingi ng...
Yes.
Yes, it's hot. Oh, hot pa ito ay, ha? Hot pa. Oh, malaking gulay. Hot pa ito ay, ha? Hot pa. Hinati ko na yung kanyang itlog ni Andres. Oh, Andres.
Ang mama.
Ay, may mamaya-maya daw siya.
Sila naggala-gala din naman ay nagmerienda yata.
Oo. May dalawang strawberry.
Hmm, daming sahog, mami.
Daming sahog. Ito na kay Bobby.
Oh, uminit na nga. Aba, mami, gutom na yung celebrator. <laughs> Gutom na ang celebrator, sabi ng Tito Becca. <laughs> Mmm, sarap. Thank you, mami.
Wow, ito na, ito na. Hot pa, Bobby. Very hot daw, sabi ni Andres.
Very hot. Very hot, Bobby. Kain po tayo. Sarap. Oh, daddy dito, daddy dito.
Sarap na may puno.
Mm-mm. Oh, careful, careful.
Pero ngayon ay eight A M pa lang mga kabeshi. Kami po ay katatapos maglakad-lakad kanina. Na-enjoy namin talaga every morning ang aming paglalakad.
Andres, no, this one dirty. This one dirty. Don't play with your food, okay?
Ang pinapakain ko lang kay Bobby ay sabaw at saka yung egg.
This is your food. Don't play.
Yung burok lang. Um, mama, ma'am. Saka syempre yung carrots. Mama, mama.
Mm.
Sarap.
Sarap, Daddy.
Not pa. Mm-mm. Mm, you try, you try. It's hot or no? Try, try. Oh, di na hot. Hot? No.
Hindi na hot.
<laughs> Slowly.
Hot ba naman?
<laughs> Mm. How about the hot dog? Hot or no? The hot dog. Try. Hot or no? Di na hot. Mm.
Tikman ko na rin. Wala masyado sabaw. Mm. Mm.
And how about the egg? Hot or no?
How do you feel na ikaw ay nine months old na?
<laughs>
Mm.
Di na hot.
Anong prayer mo kay Babi, Daddy?
Ang prayer ko kay Bobby ay lumaking malusog, hindi sakitin. Yan.
Mm-hmm.
At lagi kayong mag, para lagi kayong mag-play ng Kuya Ayi. Bantayan nyo ang isa't isa.
Mm.
Maging inspirasyon nyo ang isa't isa.
Wow!
Magtulungan kayo.
Wow, tama.
At magkaroon kayo ng, pagka tuwing natutulog kami ni Andres bago matulog, di ba?
Mm. Mm-mm.
Sanay siya sa story time.
Oo.
Ang madalas na gustong-gustong story ni Andres ay yung kapag ka he become big like daddy. Sabi ko, Andres, if you become big like daddy, then magkakaroon ka ng sarili mong house, sarili mong car.
Yes.
Tapos ini-imagine ni Andres.
Yes. Oh.
Tapos pupunta tayo doon, then tapos sasabihin natin, wow, Andres' house is big. Wow, Andres' car is red. Wow.
Yes. Oh.
Andres have his own swimming pool.
Bo!
Tapos, tapos si Andres tuwan-tuwa siya.
Mm. Tinitingnan niya ang kuya.
<laughs> So, ganun din si Bobby.
Mm.
Yan. Tapos sabi ko naman kay Bobby,
Mm.
di ba nagpi-play sila?
Mm.
Sabi ko, Bobby, alam mo ba lahat ng laruan na nakikita mo ay sa Kuya Ayi?
Yes. Oh.
Sabi ko, Ayi have, has everything, lahat ng basta, <laughs> pero kasi pag English. <laughs> Basta sabi ko, lahat ng toy na ito ay sa Kuya Andres.
Mm.
Bobby only borrow.
Mm.
Tapos sabi ko, alam mo ba na meron kang isa lang na meron ka na wala ang Kuya Ayi?
Ano yun?
What is that? Na meron, na may isa lang ang pag-aari ni Bobby. Hindi naman niya pag-aari, pero meron siyang isa
Nas, nasa kanya talaga.
Nasa kanya, oo. Sabi ni Andres, what? Sabi ko eh, Babi have kuya.
Mm.
<laughs>
Oo, no?
Yun yung sabi ko, Babi have Kuya Ayi.
Yes, Babi have kuya.
So lahat ng kay Kuya, pwedeng hiramin ni Babi.
Mm-mm.
Because you guys share together.
Yeah.
Share. Mm.
Share. Napakagandang ano. Napakaganda, Daddy, din na nakikita ko din naman na napakaganda nung inyong routine ni Andres. At thank you dahil nire-remind mo sila palagi na magmahalan. So, ang prayer ko lang din kay Babi ay lumaki na may takot sa Diyos at marespeto sa amin ng Daddy. At ano pa man, naiinis ka man sa amin ng Daddy o ano, naiirita ka, irespeto po, marerespeto mo pa rin kami. Yan lang po.
Salamat din po sa mga nagmamahal sa aming mga anak.
Yes.
Kay Andres, kay Babi, no?
Mm-mm.
Salamat po sa inyo, guys. Sa inyong panunood at pagsuporta sa aming family vlog.
Salamat.
Okay, Daddy more. Mami, Daddy more.
Yes. At kumakain na din po si Mama. Nakiyusopas may wala na sabaw.
Wala na.
Na, naiga na.
Meron pa naman kaunti.
Enjoy!
The one thing I ask of the Lord, the thing I seek most, is to live in the house of the Lord all the days of my life, delighting in the Lord's perfections, and meditating in his temple. Psalms twenty-seven to four N L T.